Ayan, yung paksiw na saluyot natin. Ayan, nakaluto na po tayo. Nilagyan po natin ng chicharon. Ayan, ang sarap na naman kumain guys. Ito ang ulam ni Kunyang. Saluyot na paksiw with chicharon. Ayan. Yan guys, magluluto po tayo. Ito yung iluluto natin, saluyot. Yan, yung saluyot natin. Ito yung saluyot. Ayan, nagpakulo na po tayo ng tubig. At syempre, nilagyan po natin ng sahog. Ayan, ang sahog natin na nilagay ay chicharon. Ayan, chicharon ito guys. Galing pa sa Pinas. And then, ang ila next na ilalagay natin, ayan, bagoong. Ang bagoong ang ilalagay natin guys. Ayan, nalagyan po natin ng bagoong. Ayan. Ayan, kumulo na ulit siya guys. Ayan, lalagyan po natin ng bawang. Ang bawang ang ilalagay natin. And then, lalagay na po natin yung saluyot natin. Ayan, sino ang may gusto sa saluyot guys? Ayan, ito yung namimiss ng mga O F W na ulamin. Ayan, galing ako sa bakasyon, kaya nagdala ako ng saluyot. Hmm. Ayan, lutuin na natin yung saluyot guys. Takpan mo muna natin.
And then guys, lalagyan na natin ng suka. Ayan, lagay na natin lahat. At kunting patis. Kasi alam ko hindi ano. Ayan. And then, takpan mo muna natin. Huwag natin halo-haloin kapag may suka siya. Ayan. Yung paksiw na saluyot natin. Mm, sarap. Paksiw na saluyot with chicharon. Taba ng chicharon tong nilagay ko guys para masarap siya. Ayan. Mm-hmm. Tikman natin siya guys kung ano siya, anong lasa, kung tama ang lasa niya. Mm, sarap siya guys. Ayan. Ano lang natin siya. Ayan, yung paksiw na saluyot natin. Ayan, nakaluto na po tayo. Nilagyan po natin ng chicharon. Ayan, ang sarap na naman kumain guys. Ito ang ulam ni Kunyang. Saluyot na paksiw with chicharon. Ayan, thank you for watching. See you on my next video guys.